Pastor Jeff, ako po ay 41 years old, tubong Pagsanjan, Laguna at ako'y nagtatrabaho sa opisina ng industrial company sa Santa Rosa. Busy sa trabaho, pero basta't eleksyon, tinatyaga kong makauwi para makaboto. Ako po ay proud sa binoto kong pangulo noong nakaraang national elections. Parati akong nagpo-post ng pagsuporta sa napili kong kandidato. Ang problema, nalaman ko na magkakaiba kami na sinusuportahang politiko ng aking mga kamag-anak at kaibigan. At ngayon na uminit ang usaping politika sa Pilipinas, may mga pagkakataon na nagkakasagutan kami ng aking mga kamag-anak at kaibigan sa comment section ng aking social media. Alam ko naman, Pastor, na may sari-sarili tayong opinyon. Pero dumadating kami sa punto na nagkaka-unfriendan sa Facebook at nagkaka-unfollowan. Ngayong paparating na halalan, magkakaiba kaming muli ng sinusuportahang kandidato. Ang ibang kamag-anak ng kapitbahay namin ay hindi ikinatutuwa ang ipinaskil naming tarpaulin ng sinusuportahan naming kandidato sa aming bahay sa Pagsanjan, Laguna. Kaya kahit ang nanay at tatay ko, nakikipagsagutan na rin dahil sa pakikialam ng iba naming kamag-anak. Sa katunayan, tuwing uuwi ako ay hindi na rin ako makatambay sa tapat ng bahay namin katulad ng dati dahil iniiwasan ko ang anumang samaan ng tingin o parinigan kapag may dadaan na kamag-anak at dating kaibigan. Pastor, bakit po ganun? Ang mga dating masasayang samahan, nauwi sa away dahil sa politika. Marami ang nag-leave ng group chat dahil iba-iba ang sinusuportahang kandidato. Para saan ito? At ano bang nais ituro sa atin ng Diyos kung bakit nangyayari sa mga katulad ko? Paano na ang bayan natin kung ang malalapit na kamag-anak at kaibigan ay nawawala isa-isa dahil sa magkaibang paniniwala sa politika? Paano ko mapapanumbalik ang aking magandang relasyon sa mga taong nasasaktan dahil magkaiba kami ng sinusuportahan? Anong say mo, Brad?
Napakatotoo po, no? At the same time, napakasakit ng sulat na to kasi nga involved yung hidwaan sa pamilya. Damang-dama natin yung hinaing niya kasi halos lahat tayo nakaka-relate pag gaganitong mga panahon ng eleksyon. Nakakalungkot naman kasi pinaglaban mo tong, <laughs> like in the case nga ng huling presidential election, yung unity team kunyari, ang iyong pinaglaban sa mga kamag-anak mo ngayon, dahil doon, na-disunited kayo. Dahil nagkakaaway-away kung pink ka noon o whatever, kung sino man binoto mo. Tapos ngayon, yung sila ngayon, pinaglaban mo, <laughs> disunited na rin. Tapos kayo, disunited pa rin. So, gusto ko lang kayong i-remind, ano, Kuya Fred, ang ugnayan ay mas mahalaga, ibig sabihin bilang mag-anak, kaysa sa panig ng politika. Kasi una, magkamag-anak kayo una bago naging political analyst ka, no? O yung kamag-anak mo. Tandaan mo, Brad Fred, mahalaga yung pagboto, pero mas mahalaga ang relasyon yung magkakamag-anak. Wala tayo kasing control sa mga pinaniniwalaan ng kapitbahay mo o ng iba, pero meron tayong control kung paano tayo magpapakumbaba, magpapatawad dahil sa mga away-away na ganyan sa politika, dahil sa issue ng ganyan, at magmahalan sa kabila ng hindi pagkakasundo. Meron akong verse para sa iyo, Kuya Fred, sa Roma 12:18.
Hanggat maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Alam mo, Kuya Fred, ang politika ay temporal, ang pamilya at pagkakaibigan ay, in some cases, yung pagkakaibigan ay panghabang buhay. Maaring ngayon ay panahon ng, alam mo yon, sagutan, pero darating din ang panahon na dapat naman magkasundo kayo. Kung pipiliin mong hindi sunugin ang tulay, yung tulay ng relasyon, yung bridge ng relationship nyo bilang magkamag-anak, ay maganda po yan kasi, Kuya Fred, ang tunay na maturity ay paninindigan na may kaakibat na paggalang. Okay lang i-side mo yung opinion mo kung inaral mong mabuti yung kung sino man politiko iboboto mo, pero i-share mo ito ng may paggalang ba? Pangatlo, Kuya Fred, ang pagkakaiba ng paniniwala ay hindi dahilan para maging magkaaway. Okay? Ipaglaban mo yung pinaniniwalaan mo, yung inaral mo, yung opinion mo, maganda yan. Pero dapat mas ipaglaban mo yung kamag-anak o mahal sa buhay na iisipin mo, mas mahalaga tong dugo kaysa dito sa opinion ko. Kasi at the end of the day, Kuya Fred, opinion lang din naman yung sa'yo eh. Hindi naman totoo yan eh. Katulad ng mga ipinaglaban nyo nung huling eleksyon nga, nakita natin ngayon, ay hindi pala totoo yung karamihan na mga napanood ko, nabasa ko, kinampanya ng mga to. Nagsayaw lang, binoto mo agad. So, mas malakas ang impluwensya natin bilang kung may takot ka sa Diyos, kaysa makipag-usap na sa hindi, alam mo yon, yung hindi magandang usapan na nagli-lead sa away. Tandaan mo, Kuya Fred, at the end of the day, ang tatakbuhan mo, mga kamag-anak mo pa rin. Pag may nagipit ka, nagkaroon ka ng karamdaman, mas madaling lapitan yung kamag-anak kaysa sa mga binoto mong politiko. Swerte kung makaset ka na appointment dyan sa binoto mo, di ba? So pangapat, kapag ang puso'y nasaktan, hindi argumento ang kailangan, kundi pagkakaunawaan. Sabi nga sa isang verse din sa Bible, bear with each other and forgive one another. Alam mo yon, yung pwede mong maging hakbang, magpadala ka ng mensaheng may humility, yung ano, pasensya na, no, nakaraang eleksyon, medyo naging mabigat ang mga opinion natin, baka this time naman, sabihin mo sa mga kamag-anak mo, i-set aside muna natin yung mga opinion, set aside natin yung ating mga panindigan, at baka maayos natin yung di pagkakaunawaan ng huling eleksyon. Ipakita na tao muna bago posisyon, relasyon muna bago politika. Pagdasal mo yung kapayapaan higit sa panalo ng kandidato mo. Kasi alam mo, Kuya Fred, minsan ang tunay na laban na hindi sa balota kundi sa panalangin. Ipagdasal mong manumbalik yung sigla ng iyong pamilya, ipagdasal mong mabuksan ang puso ng bawat isa, hindi lang sa tamang kandidato kundi sa tamang ugali bilang isang Kristiyano. Yung payo ko sa isa mga kapitbahay mo, alam mo, intindihin mo rin, unawain mo rin yung binoboto nila, kung against sila sa binoboto mo, at subukan mong put yourself into their shoes. Alamin mo rin, bakit nyo ba iboboto yung si ano, ganyan, si ganito, si ganito. So para makita mo rin yung pinaghuhugutan nila. At ikaw din, in a nice way, alam mo, kaya ko naman iboboto to, ito yung listahan ng mga na-accomplish niya, ito yung mga batas na nagawa niya, ito yung track record niya in the past kung ilang years na siyang senador o congressman, kung ano man posisyon. Alam mo, Kuya Fred, as I end, hindi mo kailangan piliin sa pagitan ng Prinsipyo at pakikisama. Basta piliin mo maging maka-Diyos sa lahat ng bagay. Manindigan sa tama, pero huwag kalimutang magmahal. Sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi lang kung sino naupo sa pwesto, kundi kung paano ka nanatiling, alam mo yan, maka-Diyos at Kristiyano sa gitna ng mga hidwaan, lalo na pagkapanahon ng eleksyon. Ipaglaban ang katotohanan, pero huwag mo isuko yung pagmamahalan, Kuya Fred. Kasi at the end of the day, kanina sabi ko, yan lang din ang matatakbuhan natin, yung mga kamag-anak natin at mahal sa buhay. Whether in sickness and in health, yan ang mga masarap takbuhan, yung mga kamag-anak. Yung mga binoto mo, ewan ko, hindi ko ginajudge ang lahat, pero pagka nanalo na, ang hirap. Lalo na pag natalo, hindi ka na lalo <laughs> mapapansin niya. So Kuya Fred, Roma 12:18, hanggat maaari, mabuhay kayo na mapayapa sa lahat ng tao. Tayo manalangin. Lord, salamat Lord dahil si Kuya Fred ay naglakas loob. Isaiwalat ang kanyang nararamdaman sa kanyang kamag-anak. Naramdaman kong gusto niya makipag-ayos. Maaring may mga hadlang lang yung pride ng kamag-anak o maaring sa kanya rin. Pero Lord, walang susi rito kundi pagpapakumbaba. Humility, na aminin na politika lang yan. They come and go. Pero ang kamag-anak, they will stay forever. So Lord, I pray na mangibabaw ang pagmamahalan, mangibabaw ang pagpapatawaran, at mangibabaw na sila'y mga may takot sa Diyos. Tulungan niyo sila isipin na itong dugo ay mas mahalaga kaysa kung sino man ang maluklok sa kanilang bayan o bansa. Salamat, Lord, sa pag-unawa ng bawat isa ngayong panahon ng eleksyon. Sa pangalan ni Jesus.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.